Ang finish niya. Wow, finish na ito lahat. Lahat na finish. Pati mga kwarto. Si gusto magpakisame dyan, baka naman. Contact na lang sa amin. Ayan, PVC panel. Comment kayo kung maganda ba o pangit pagkagawa pagdating sa kantuhan. Yan o. Okay. Nice. Yan siya. Saktong-sakto na. Maganda na ang loob. Malinis. Oh.